Isang umiinit na naman na proposal na lumulutang ngayon sa mundo ng NBA, na may posibilidad na maging isang malaking 3-team trade sa pagitan ng Los Angeles Lakers, Chicago Bulls, at Utah Jazz. Bagamat hindi pa final o approved ang trade na ito, marami na ang naglalabas ng reaksyon dahil sa bigat ng mga pangalan at posibleng epekto nito sa bawat koponan. Ayon sa ulat ng Bleacher Report at data mula sa Fanspo Trade Simulator, ito ay isang potensyal na galaw na may malalim na implikasyon sa salary cap at team performance. Sa proposal na ito, makukuha ng Los Angeles Lakers sina Ayo Dosunmu at Kevin Love. Si Dosunmu ay isang young guard mula sa Bulls na kilala sa hustle, depensa, at energy sa backcourt. Isa siyang promising primary ball handler na pwedeng magbigay ng spark sa bench o kahit sa starting unit kapag kailangan. Si Kevin Love naman ay isang veteranong stretch big man na may championship experience at shooting ability, na siguradong makakatulong sa floor spacing ng Lakers. Sa kabila ng edad ni Love, ang leadership niya sa locker room ay malaking bagay, lalo na kung lalaban ang Lakers sa playoffs. Ang kagandahan para sa Lakers, ayon sa simulation, ay hindi lang sila lumalalim ang rotation kundi nakakatipid pa sila ng 3.8 million sa cap space. Base sa Fanspo metrics, aangat ang kanilang offensive rating ng dagdag 1.85 at defensive rating ng dagdag 1.86. Sa madaling salita, kung matutuloy ito, may kagyat na benepisyo sa court ang Lakers, lalo na kung layunin nilang makabalik sa championship contention. Sa panig naman ng Chicago Bulls, makukuha nila si Dalton Knecht, isang rookie mula sa Lakers na may reputation bilang movement shooter. Bagamat mababa pa ang LeBron rating niya sa ngayon, may potential si Knecht na maging solid scorer sa wing. Ngunit ang tanong ng marami, sulit ba ito kapalit ni Dosunmu, na mas proven na at kayang maglaro ng multiple positions? Posibleng bahagi ito ng plano ng Bulls na magbago ng direksyon at mag-focus sa mas bata at mas flexible na lineup. Nakakatipid din sila ng halos 3.5 million sa cap space, pero wala silang nakuhang draft pick o veteran asset kapalit. Kaya't maraming fans ang nagdududa kung panalo ba talaga ang Bulls dito. Para naman sa Utah Jazz, ang makukuha nila ay si Gabe Vincent mula sa Lakers at isang second round pick sa 2032. Si Vincent ay may expiring contract na 11.5 million. Bagamat hindi naging consistent ang performance niya noong nakaraang season, pwede pa rin siyang maging backup guard o simpleng salary filler. Ang 2032 pick ay medyo malayo pa, kaya halatang long term ang iniisip ng Jazz dito. Sa ngayon, hindi sila direktang lumalakas sa on-court performance, ang tunay na benepisyo ay salary cap management at posibleng flexibility para sa future trades o free agency. Sa kabuuan, kung matutuloy ang trade na ito, pinakaklarong panalo sa proposal ay ang Lakers. Mas lumalalim ang kanilang bench, may dagdag na veteran presence, at may flexibility pa sa cap. Ang Bulls ay tila nagtitipid at sumubok ng risk sa potential ni Knecht, habang ang Jazz ay naghahanda para sa long-term rebuilding. Pero tandaan natin, proposal pa lang ito. Hindi pa ito pinal o aprobado ng mga team at ng NBA front office.
Marami pang pwedeng magbago sa usapang ito, pwedeng may madagdag na players, picks, o adjustment sa kontrata. Pero kung pagbabasehan ang format ng trade na ito, malinaw na may kani-kanyang layunin ang bawat team. Lakers gustong manalo ngayon, Bulls gustong mag-transition, at Jazz gustong magtipid at magplano para sa kinabukasan. Abangan natin sa mga susunod na araw kung matutuloy nga ba ang trade na ito, o isa lang ba itong ingay na hindi mauuwi sa pirmahan. Pero isang bagay ang malinaw, ang NBA ay hindi lang laro sa court, kundi laro rin ng diskarte, budget, at timing. I-comment na lang nyo ang inyong opinion kung may time po kayo at huwag po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa channel para sa latest Lakers update. Maraming salamat po.